Balitang boxing po tayo, mga kabrad. Mike Tyson tumaya sa kanyang sarili sa laban ngayong Sabado. At ang kalaban niya ay isang YouTuber na si Jake Paul. At dito naman tayo sa ating Pilipino, Wiljon Mindoro, kapapanalo ng isang impresibong knockout noong isang linggo ay pinabilis ang mga kanyang laban at sigurado makasungkit siya ng isang world title ngayong susunod na taon.
At bago ko ituloy ang aking munting kwento, paki-like lang at subscribe at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga pangyayaring boxing sa buong mundo.
At ito naman tayo kay Iron Mike Tyson. Ito daw ay hindi maganda sa kanya sa 8-round fight na laban ni Jake Paul ay maaari daw na ma-knockout dito si Mike Tyson. Si Jake Paul, YouTuber, vlogger, boxer at Mike Tyson, legendary boxer, ay maglaban ng 8-round fight sa AT&T Stadium, Arlington, Texas. Ang event na ito ay makita live sa Netflix. Kung meron kayong Netflix sa bahay nyo, makita to live. At ang undercard dito ay ang makalaban sana ni Manny Pacman Pacquiao na isang WBC welterweight champion na si Mario Barrios. At ito nga pong sinabi ni Oscar De La Hoya, kung di daw mapatumba ni Tyson si Jake Paul ng 20 seconds ay malamang na matulad siya kay Bernard Hopkins na lumabas sa ring o nahulog sa garahian. Kaya hindi na nagbuboksing muli. At ito ang sinabi rin ni Mike Tyson. Ito tama na, na tumaya na nga ako sa aking sarili. Ito ang sinabi ni Mike Tyson, and I am confident I would have done well, said Tyson about whether he would done well in this era of. At ito nga pong pabirong sinabi ni Mike Tyson, Tyson Power will surprise. At ito ang magandang sinabi na ni Mike Tyson at ipinanganak daw siya na kikita ang stadiums ito.
Ito ang lahat ng gusto ko sa entero kong buhay, ang makapira sila sa akin. Well, para sa aking pag-aanalisa, mga kabrad, ang laban na undercard ni Mike Tyson ay di masyadong kilala, kaya gumamit siya ng sikat tulad ni Jake Paul at Tyson para maraming kikita sa laban na ito. Tulad ito ni Manny Pacquiao at doon sa Japan na di naman kilala ang world title na laban na si Pedro Taduran nga ang nanalo, at si Pedro Taduran ngayon ay isang world champion para maraming manunood at gumagamit sila ng exhibition fight tulad ni Manny Pacquiao ng mga sikat na mga boxer para lalakas ang kita. Kaya matik na napilitan lang si Mike Tyson sa malaking kitaan, at kung madisgrasya siya dito ay walang ibang sisihin ay ang matchmaker na si Eddie Hearn. At dito naman tayo, mga kabrad, Wiljon Mindoro ay posible daw na siya ay maging sentro sa mapag-usapan ngayon sa boxing sa Pilipinas. Bagamat wala pa siyang titulo ay pinabilis ito ng kanyang mga kampo, mga laban para makakuha agad ng world title fight. Kumpiyansa ang kampo ni Mindoro na makasungkit sila ng world title sa susunod na taon. Puspusan ang training niya sa Amerika kasama si Carl James Martin at sa kanyang mga sikat ngayon na boxer sa Amerika na kanyang kasparing, at ito tulad ni Tank Davis at Shakur Stevenson. At itong ating Eumir Marcial ay maraming tips ni Marcial na itinuro ni Mindoro. Siya ngayon ay may kartada na 13 wins at 13 knockout. At si Inoue lang naman ang laban na nakapag-draw nila. Kaya kung maging impresibo ang laban nito at puro knockout ay baka ito ang papalit ni Gennady Golovkin. At kung di siya makalimot magdasal at di ikahiyang luluhod para ang laban tulad ni Manny Pacquiao ay tatawag siya sa Panginoon bago ang laban, ay sigurado ay mayroon siyang mataas na mapuntahan. Ganon si Manny Pacquiao noon, mga kabrad. Kaya hindi makalimot lalo na sa kanyang mga pamilya na suportahan at ang ating mga kababayan na dapat sana suportahan natin, hindi tulad ng laban ni John Riel Quadro Casimero na maraming mga bashers at marami ring mga YouTuber na hindi pa nag-umpisa ang laban ay ang pinanalangin nila ay ang matalo ang Quadro Alas Casimero. Kaya dapat sana ay hindi palaging ganun. At ihuhulog tayo sa kanal bago sisikat. Yun lang po mga kabrad. Pabu!